Yes, hello, good morning, good morning. So, inayos ko lang yung mga gamit natin na pang-vlog. Ito. Ito yung TNW A37. So, check ko lang siya kasi mamaya lalabas na kami nung pamangkin ko. So, magba-vlog-vlog na kami dito sa pali-pali-paligid dito after namin bumoto. Check ko lang yung connector kung naka 100% siya. Siya, mainit. Ito na. Yan. So, dinig niyo yung mga ano ng manok dito. Lakas ano. Ganito sa probinsya. So, sound check lang tayo. So, ito yung mic niya. Ito yung mic niya, dalawa. Ito yung isang mic. So, ito muna gagamitin ko. TNW. Mag-i-interview tayo mamaya. Nag-isip nga ako ano mga tatanong ko. Sound check lang muna tayo. Try. <clears throat> Di ba may maingay? Yan, may maingay. Kapag kasi gamit to, meron kasi siyang mode na yan. Kung nakita nyo, dalawa yung nakailaw. Green. So, pailawin ko yung isa, yung parang yung pang silent. Kahit may maingay sa paligid ko, kagaya niyan. So, hindi siya ganun maririnig. So, kailangan mapailaw ko yung silent ano yun. Kailangan yan, tatlo na oh, di ba? Double click lang na mabilis. Try natin. Tingnan natin kung masasagap yung maingay sa gilid natin. Eh, ready ko lang. Halimbawa, nag-video na tayo. Wait. Sandali, nakaset kasi yung camera sa ano eh. Ano lang natin. Set natin siya ng hindi multi. Video lang, video. Yan. Halimbawa, mag-video tayo. Ay, nawala na rin yung ingay. Ingay yan. Yes, hello, shout out sa inyong lahat mga kainspirasyon. Nandito tayo ngayon sa probinsya. At ito po ang ating day 1. Dahil nga po tayo ay boboto tayo sa araw na ito. At ito, paalala lang po, sa pagboto natin, piliin natin yung talagang mga kandidatong may puso sa pagtulong. Yung mga kandidatong talaga ang hangarin ay magserbisyo sa bayan, hindi sa kung kanino lang. Dapat piliin natin yung may plataforma na maganda sa kinabukasan ng ating mga mamamayan. Yan, maraming maraming salamat and peace out. Yan.
So yun. So <laughs> yun yung simple vlog natin na nasagap. Tingnan natin yung audio kung mami-minimize yung mga maingay. Ito yung audio niya. Ay, walang audio. <laughs> Ah, nakapindot kasi yung silent. Pambihira. Pati audio ko nawawala pala. Di ba? Na, yun palang ibig sabihin ng mga tol. Walang audio eh. Yun oh. Walang audio. So, yun, napindot. Akala ko kasi, hindi ko pa kasi masyadong ano. So, tanggalin natin yung ano, yung dinagdag natin kulay green. Di ba tatlo yan, yung maliit. Yan, tanggalin natin. Tapos try ulit natin. <clears throat> Yan natin. Yun, wala na, di ba? Ay, pati yung isa namatay. Yan, ito yung pang ano pala. Pag ganito pala, yan yung nag-ano ng reduce ng silence sa kapaligiran. Pag naka-silent talaga, silent as in wala. So ngayon, subukan natin. Buti na lang na-try natin ngayon kasi kung gagawin ko ito ng live diretso, so hindi ma-record yung boses nung ano, nung interview natin. So, ito. Ito na. Ayan. <clears throat> Take two. Take two. Yes, hello po. Good day po sa inyong lahat mga ka-inspirasyon. So ito po ang day 1 po natin dito sa probinsya at yun nga po, araw ngayon ng botohan. Kaya bumoto po tayo, pumili po tayo ng mga kandidato na talagang may pusong tumulong sa atin pong mga kapwa at sa pag-unlad, yung may hangarin na mapabuti ang kalagayan ng mga mamamayan. Yan ang mga kandidato na dapat po nating suportahan. Ano po? So, yung kandidato na may puso para magserbisyo sa bayan, hindi sa taas, hindi sa kung kaninong tao lang. Dapat sa bayan. Ayan. Shout out po sa inyong lahat and peace. Yan. So, try natin yan. Ito yung audio. Ito. Yes, hello po. Good day po sa inyong lahat mga ka-inspirasyon. So ito po ang day 1 po natin dito sa probinsya at yun nga po, araw ngayon ng botohan. Kaya bumoto po tayo, pumili po tayo ng mga kandidato na talagang may pusong tumulong sa atin pong mga kapwa at sa pag-unlad, yung may hangarin na mapabuti ang kalagayan ng mga mamamayan. Yan ang mga kandidato na dapat po nating suportahan. Ano po? So, yung kandidato na may puso para magserbisyo sa bayan, hindi sa taas, hindi sa kung kaninong tao lang. Dapat sa bayan. Ayan. Shout out po sa inyong lahat and peace. Yan. So, try natin yan.
At tinesting lang natin mga tol. Ito. So, naririnig pa rin yung ingay, pero nare-reduce naman yung ano, hindi naman yung malakas na malakas. So, ayan, tinesting lang natin mga tol. At ating gagamitin niya mamaya. So, ayan ang ating TNW mga tol. So, paano? Hanggang dito muna mga tol. Shout out. Boom.